Minsan talaga nagtataka tayo bakit nawawala yung hair color natin minsan kahit kakukulay lang. So ito yung hair ni ma'am guys na lagi daw siya nagpapa-color pero napapansin niya ang bilis daw talaga na wash out yung color tapos nagaganito na yung pinaka outcome niya. Nag-gold tapos nag-orangey color, which is talagang pangit na siya pag tumagal. So yun yun guys, nagtataka siya na every time daw talaga nagpa-color siya bakit ang bilis talaga na mawala yung pinaka hair color. Tapos yung pinaka problema niya guys is yung white hair niya. So yun yung talagang lagi niya pinoproblema pero ang bilis daw na wash out talaga yung color kaya dun siya nagtataka. So ito guys, kinorek muna natin yung pinaka hair color niya dahil talagang gusto nating i-achieve yung color na kahit tumagal hindi siya magaganito na parang gold at saka nag-orangey color. So ito guys, once na na-highlights na yung hair ng client, so kailangan mababa lang na developer ang kailangan nating i-mix sa mismong pinaka lightener natin. Dahil minsan guys, hindi natin makokontrol pag once na mataas na yung developer na ilalagay natin. Para kahit hindi pa siya naluto guys, doon sa mismong pinaka-highlights niya, pwede tayong retouch ng retouch para hindi mabigla yung hair. Tapos ito guys, once na nakita nyo yung highlights ng client, as in yung sobrang light na or talagang nagpuputi na siya yung highlight niya. So kailangan talaga iwasan natin muna yung pinaka light yung mga parts sa highlights niya. And then after guys, ibabad nyo lang siya ng 30 minutes or depende na rin yan sa pagluto nyo sa highlights nyo. Tapos pag light na talaga, so pwede nyo na siyang i-wash. Tapos ugaliin talaga guys na kailangan nyong linisin ng mabuti na i-shampoo ang pinaka lightener dyan sa highlights niya dahil minsan bubula talaga yung hair color natin once na hindi ma-i-wash ng husto yung pinaka-color. So ganyan ang gagawin nyo guys. And then proceed tayo sa mismong pinaka-shadow roots. Ito guys, nag-una tayo sa roots niya. At the same time, takpan na rin natin yung pinaka-white hair niya. So ito guys, nag-retouch muna tayo ng gaya ng ganyan. So iwasan nyo munang malagyan yung pinaka highlights niya dyan sa baba dahil yan yung ilalagay natin yung pinaka main hair color niya. So gaya ng ganyan. So kailangan guys na talagang i-check nyo ng mabuti na matakpan yung white hair niya. And then after nyan guys, proceed tayo agad-agad sa mismong pinaka hair color after nung ma-apply yung pinaka shadow roots. I-connect nyo lang yung pinaka hair color niya dyan sa mismong pinaka shadow niya para mag-blend talaga mula sa medium dark hanggang sa pa-wild na color sa baba. So gaya ng ganyan. So ayan guys, kailangan manipis lang yung pag-apply niyan, pag-section sa hair color application para hindi na kayo retouch ng retouch at hindi sayang yung oras na ilalaan nyo dyan sa hair color.
para hindi na kayo magbabad ng husto or sayang kasi yung oras, guys, kung retouch ng retouch. So mas mainam nang i-check nyo ng mabuti at talagang kailangang i-secure yung pinaka highlights ng client natin. And then after nyan guys, once na na-apply nyo na yung pinaka hair color nila, ibabad nyo lang siya ng 15 or 20 minutes. At kung nakita nyo naman guys, na kahit wala pa siyang 15 or 20 minutes na kumapit na yung color, so pwede nyo na siyang i-wash. At iwasan yung mga treatment guys na nakakawash ng hair color dahil maraming ganun. So yun yung before guys at ito yung after. Diba? Sobrang napaka-beautiful transformation yung after guys. Tingnan nyo naman, ang layo-layo sa pinaka-before niya. Tapos nag-transform talaga yung texture niya guys, pati yung lowlights and highlights. At the same time, meron na siyang shadow roots. Diba? Tingnan nyo naman guys, ang ganda ng color niya. Tapos once na tumagal na yung color niya guys, hindi siya nagaganon na gold or nag-orangey color. Tapos kailangan talagang gumamit din tayo ng purple shampoo and purple conditioner na yung pinaka-maintenance.